Okay, mga ka-three wheels, mga ka-T V S, na human na gyud nato og taod ang accelerator o niya ang iyahang kambyada naa na diri sa tuo. Ah, ato ang testingan. Sige, palihog na ko, sir.
Ah, sige.
Ato na yung testingan og pa ah, dagan. Okay. Uh-huh. So, ang accelerator. Na. Oh, so nindot kay pick up mga ka-three wheels, oh. Ah, okay. Okay, atras na. Hindi na bang puntahan ito? Atras. Okay. Oops, dili mo congrats. Ay, naka... Ah, wala. Ah, so, na to. Testingan na to.
Testing kay finished product. Bagong haon.
Ah,
Bagong conversion.
sa ato sa isirado ang gate. Dali lang. Dali lang. Okay, so, mao na ni mga ka-three wheels, mga T V S, tanawa. Gibalhin niya kay si Sir, P W D si Sir, anay di sa pikas kamot. So, atong testingan nga isa lang kamot, tuo lang atong gamiton. Okay, larga. Primera. Ah, okay kayo. Ah. Segunda. One hand na lang na itong gamit, one hand na lang.
Uh,
Oh. One hand. Pwede naman gihapon magawas dito, sir.
ah, pwede na din niya.
Gawas. Oo. Yan ang iba ko ni sir. Tanaw mo mga ka-three wheels kay basig gusto ninyo nga ipa balhin ninyo ang kambyada diri na sa tuo. Ang inyong kambyada pwede ra gihapon. Oo. Isa-isa na lang atong kamot gamit ani. Isa-isa na lang.
Pag, pag P W D yun eh.
Oo, pag P W D gyud na diferensya sa wala nga kamot. O, sa tuo pod, wala problema. Ay ato lang ibalhin ang accelerator sa ubos. Kaya ang kambyada diri ra po sa tuo. Okay. Sige, larga, bueno.
Oh.
Ah, okay kayo. So maka makapugong gyud siya maayo sir kay nataas man ni.
Okay, kayo ay. Oo, oh, lahi ka maka makapwersa nagpugong.
Ah. Oo. So one hand one hand lang nato mga ka-three wheels. Isa lang kamot atong gamit. Ah, Supply supply ra ni pikas.
<laughs>
Ah, dire dire dire, oh, Davao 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 Davao.
Pangwara-wara ng bikas.
<laughs> Wara-wara pikas, wara-wara pikas.
<laughs>
<laughs> Ah, i kani gawas gyapon dito sir.
Ah, gawas yapon ni dito na eh.
Ah, gawas gyapon dito sir. Kaya dapat agianan katong isa dito sa tunga dito.
Ah, napa na ito yung kay gyapon.
Agianan. Ah, oo. Gawas man gyapon isa. Kaya ato lang gitistingan ba kay para may ginang uh, pag-uli pag biyahe nimo sir.
Makuan yun ba? Sure ball yun.
Okay, sure po lagi kayo.
Ah,
Oo. Oo. So, ah, okay kayo. Makakuan raman siya, ma
uh,
Oo. So, mao na na sir, katong pa na si binilibin man tong dito.
tayo. Ah.
Oo, nanggawas ka pag ana nimo diri. Mao na siya.
Ay, kato ning na convenience, no?
Oh, convenience. Oh, na convenience.
Ah, tama.
Alimot ko na convenience. Ah, sige, balik na sir. Ma, ikaw na po drive sir kay para makakuan ka.
Ah, sige na.
Ah, na na. Okay, okay, kambya. Ah, kambya.
Ah, sir.
Ah, okay. Sige. Ikaw na po si sir na po ang mo drive.